Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, isang makapangyarihang enerhiya ng introspeksyon ang bumabalot sa iyong isipan at damdamin, minamahal na Cancer. Sa pagpasok ng Venus retrograde, ikaw ay inaanyayahan na huminto sandali at bigyang pansin ang lalim ng iyong emosyon. Ikaw ay isang taong likas na sensitibo, isang pusong malambot na may kakayahang umunawa at umalalay sa iba. Ngunit sa panahong ito, hinihimok kang bigyan din ng halaga ang iyong sariling damdamin, ang mga pinakatago mong pangarap, mga sugat na hindi mo pa tuluyang natutugunan, at mga emosyong maaaring hindi mo pa lubusang nauunawaan. Ang Venus retrograde ay tila isang liwanag na naglalantad sa mga aspeto ng iyong sarili na maaaring hindi mo pa napapansin noon. Habang dumadaloy ang araw, mararamdaman mo ang isang matinding pangangailangang tuklasin ang iyong sariling landas sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pagninilay. Sa kabila ng iyong likas na pagnanais na pangalagaan ang iba, napakahalaga rin na ikaw mismo ay magkaroon ng pagkakataong magpahinga, magpagaling, at muling mapuno ng enerhiya. Ang iyong kakayahang magmahal ay walang katulad, ngunit upang maibigay ito sa iba ng buong puso, kinakailangan mo ring pagtuunan ng pansin ang iyong sariling emosyonal na kagalingan. Minsan, sa sobrang pagbibigay mo ng atensyon at pagmamahal sa iba, nakakalimutan mong alagaan ang iyong sarili. Ito ang tamang panahon upang balikan ang iyong sariling pangangailangan at bigyang pansin ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng tunay na kapanatagan at kasiyahan. Ang posisyon ng buwan sa Aries ay nagbibigay sa iyo ng matapang at mapusok na enerhiya. Ang impluwensyang ito ay nagtutulak sa iyo na sumubok ng bago, na lumabas sa iyong comfort zone, at yakapin ang pagbabago ng may tapang at determinasyon. Bagamat ikaw ay isang taong mas gusto ang katiyakan at seguridad, ang enerhiya ng Aries ay nagpapahiwatig na may mga pagkakataong kinakailangang maging bukas sa mga bagong posibilidad.
Ang mga sariwang simula ay hindi laging madaling tanggapin, lalo na kung ikaw ay may pagkahilig sa nakasanayan, ngunit ito ang oras upang yakapin ang mga pagbabagong maaaring magdala sa iyo ng mas magandang hinaharap. Ang Aries ay nagdadala ng matinding sigla sa iyong isipan, kaya maaaring mapansin mong mas madali kang nakakaisip ng mga bagong ideya, mas inspired kang magtrabaho, at mas handa kang harapin ang anumang pagsubok na darating. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa pagharap sa bagong landas. Maaaring may mga bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago, ngunit hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Unti-unting harapin ang mga ito, isang hakbang sa isang pagkakataon. Bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pag-isipan kung ano talaga ang gusto mong marating sa buhay. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kahulugan? Anong mga bagay ang nais mong iwanan upang magkaroon ng puwang para sa bago? Ang Venus retrograde ay nagtuturo sa iyo na suriin ang iyong emosyonal na mundo, at sa paggawa nito, maaari mong matuklasan ang mga bagay na dati mong hindi napapansin. Ang iyong likas na pagiging mapagmahal ay maaaring mas lalong maging matindi sa araw na ito. Maaaring maramdaman mong nais mong tulungan ang isang kaibigan na may pinagdadaanan, o maaari kang makaramdam ng matinding pangangailangang magbigay ng suporta sa iyong pamilya. Napakaganda ng iyong kakayahang umunawa, ngunit tandaan na hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng problema ng iba. Ang iyong kabaitan ay isang napakagandang regalo, ngunit huwag mong kalimutan na ang iyong sariling kapakanan ay kasing halaga rin. Matutong magtakda ng hangganan, hindi ito nangangahulugang hindi mo sila mahal, kundi ipinapakita mo lamang na ang iyong sariling emosyonal na kalusugan ay mahalaga rin. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay puti at pilak. Ang puti ay sumisimbolo sa kapayapaan at kaliwanagan ng isipan na makakatulong sa iyo upang mas maging kalmado at malinaw ang iyong pag-iisip sa gitna ng introspeksyon. Ang pilak naman ay isang kulay ng intuisyon at espiritualidad na maaaring magpalakas sa iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili. Kung nais mong maramdaman ang positibong enerhiya ng mga kulay na ito, subukang magsuot ng damit na may puti o pilak, o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang palibutan ang iyong sarili ng mapayapang enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, lima, at labindalawa. Ang dalawa ay isang numero ng balanse at relasyon, na nagpapaalala sa iyo na ang pagmamahal ay dapat dumadaloy ng pantay sa pagitan mo at ng iba.
Ang lima ay isang numero ng pagbabago at kalayaan, na nagsasaad na ngayon ang tamang panahon upang lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang bago. Ang labindalawa naman ay isang numero ng espiritual na paglalakbay at introspeksyon, na nagpapahiwatig na ang iyong panloob na mundo ay may maraming aral na maibibigay sa iyo sa panahong ito. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumugol ng oras sa kalikasan. Ang pagiging malapit sa likas na mundo ay makakatulong sa iyong pakalmahin ang iyong isipan at makuha ang mga sagot na hinahanap mo. Maaari kang maglakad sa isang parke, umupo sa ilalim ng isang puno, o makinig sa tunog ng tubig upang maramdaman ang koneksyon sa iyong panloob na sarili. Bukod dito, maaari mo ring subukan ang pagsusulat sa isang journal, kung saan maaari mong isulat ang iyong mga iniisip at damdamin upang mas maunawaan mo ang iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat at pagtanggap. Napakaraming bagay ang maaari mong matutunan mula sa introspeksyon, at sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong emosyon, mas lalo mong mararamdaman ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at koneksyon. Yakapin ang mga pagbabagong darating sa iyo, sapagkat ang mga ito ay may dalang mahahalagang aral at oportunidad. Magtiwala sa proseso, at tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.